So ano, Chavit, hindi ba umubra? Kung matatandaan po natin, nung bumaba si Romualdez as speaker, nagpa-press con po agad yan. Binira na lang binira si PBBM itself ha, hindi ang administrasyon. Talagang binira niya na ng binira after bumaba ni Speaker Romualdez na alam niyang one of the backbone ni PBBM. Binira niya na po ng binira, ginagalit niya ang mga tao. So, dahil alam niya magkakaroon ng malaking rally sa 2020, sa September 21, 20, di ba? So, kaya tuloy-tuloy po ang kanyang pa-interview, pa-press con, para galitin ang tao. Yun ang akala niya. Kasi mga galawang kriminal, gusto nilang pabagsakin ang administrasyon. Pero nagkamali siya. So, uulitin ko, galawang kriminal, pagbaba po ni Speaker Romualdez, nagpa-press con na, ano-ano na sinabi kay PBBM. And after that, alam nila na may malawakang rally sa 21, kahapon nga yun, is inaasahan nila na magagalit ang tao. Susugod sa Malacanang, magpapalit ng administrasyon. Pero nagkamali sila. Nagkamali si Chavit. So, unang-una, alam ng mga Pilipino kung ano mga ginagawa nyo dyan sa Ilocos. No, halos pagmamay-ari nyo na lahat yata ng kumpanya dyan sa Ilocos at mga lupain. At ang illegal na jueteng, palibhasa, nung kasing kay sa nakaraang administrasyon, nakakuha sila ng 2.7 billion po na project sa DPWH. So ngayon, kay PBBM, hindi daw siya binalikan. So ang gusto niya yata is magkaroon ng utang na loob sa kanya si PBBM at mapaboran ba. So ayan, hindi nagtagumpay. Anyway, balikan natin yung sa rally. Nagbida-bida siya. Akala niya siguro bida siya. So pagdating po sa rally, so ayun, binu po siya, boo ng mga rallyista. Ikulong na yan, ikulong na yan. Ang sigaw po ng mga galit ng mga nagrarally ko. Instead na ang i-monitor ng mga pulis, ang mga nagrarally, eh siya po ang sinecure. Napakadami. Kung makikita niyo po sa YouTube, napakarami pong <laughs> umano sa kanyang security. Dahil baka dumugin siya at baka bugbugin ng matanda. Kaya agad po siyang inexit sa rally. Feeling niya siguro yung mga papreskon-preskon niya, nagalitin ng mga tao, punta sa Malacanang, pababain ng administrasyon. Hindi po ganun ang gusto kasi ng mga legit na nag-rally. Panagutin, imbestigahan, panagutin, ikulong ang mga sangkot sa korupsyon kasama po si Singson. So, walang exemption, walang selected. Kasama si Singson, si Marcos, Romualdez, at ang mga Duterte. So, ayan, ang kawawang matanda. Napa-exit ng di oras.